Kaya ginagamit na pala to, mga Ka Bogsi. Meron na pala ditong nanganak kahapon o nung isang araw. Ayan na. Hindi natin alam yung eksaktong petsa kung kailan nag-umpisa. Ayan na, we are now operational. Ayan na. Yun. Ayan. Ayan na. Ayan na. Cavite City Medcare Mega Health Center. Ayan. Nag-umpisa na pala to. May nakapagpaanak na pala dito kahapon. Na, dito tayo dumaan sa Espiritu. Maglalakad tayo hanggang palengke ulit. May bibili na tayo. Tapos babalik na. Kaya magandang maglakad kasi ngayon dahil kulimlim siya. Abutan ako ng init ng araw. Ayan, Iglesia Bautista Street yun susunod. Ang ganda dito mga Ka Bogsi, maraming mga puno-puno nung araw. Hanggang ngayon buhay pa. Maganda yan sa isang compound na ganyan. Wala ka masyadong mararamdamang init kasi maaliwalas. Sarap ng yan. Yan. Iglesia ni Cristo. Yan ang pinakamalaking lugar dito na Iglesia ni Cristo sa Cavite City. Itong kalye nito ay Espiritu Street. Ang tagos nito Ronquillo hanggang dun. Pwede mong lakarin hanggang palengke, dire-diretso lang to. Mamaya, dyan tayo dadaan. Ito na yung Ronquillo, mga Ka Bogsi. Ito yung diretso natin lalakarin. Ito. Labas natin. Caridad Elementary School. Yung kulay dilaw na yan na nasa dulo.
Yan, dito na tayo sa Caridad, mga kabogsi. Yan, ayan yung Bautista Hospital. Katapat. Ito yung isa sa pinakamalaking elementary school dito sa Cavite City. Sumunod yung Julian Felipe. Practice ng volleyball yung mga bata. Yan. Mga kabogsi, malapit na tayo sa palengke. Ito na yung Home Along, ayan o. Pagtawid lang natin dito sa Jason Bakery, palengke na. Kaya mga kabogsi, pauwi na tayo. Ayan. Ito lang nabili natin. Galing sa Mr. DIY. Hanggang dito lang mga bogsi yung aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.